Honda BeAt version 3. LED headlight. Nilagyan pa nga ng ACC power socket. Naka-air cooled, ESP, disc brake, at napakaraming kulay. Motokem nga pala at meron ako sa inyong magandang balita. Ito nga ang Honda BeAt new version. Grabe guys, ang ganda ng kulay nito. Pearl white tapos ginawang gold yung mags. Sinisigurado ko sa inyo na magugustuhan niyo ito dahil nga maraming bagong features ang nilagay dito. Umpisahan nga natin dito sa kanyang gold mags dahil nga bago na rin ang design nito at naka-tubeless pa. Ang sukat ng gulong dito sa may harapan ay 80/90/14. Naka-Nissin single caliper at ang ganda ng disc brake. Mas pinaganda na nga ang kanyang front fender dahil mas pinaangas ang kanyang porma. Ang kanyang signal light ay naka-bulb type, pero kapansin-pansin nga yung bagong disenyo ng kanyang headlight dahil nga ginawa na itong LED. At para nga sa akin ay nagmukha siyang mini version ng PCX 160. Mapapansin nga natin dito yung pagka-aggressiveness niya dahil nga sa mga pointed parts niya na matutulis ang pagkaka-design. Meron pa rin siyang handbrake lock kung saan magagamit natin to sa mga uphill and downhill na mga kalsada. Madali nga lang tong gamitin dahil i-hold mo lang at matatanggal na yung lock niya. Dito naman sa may part na to, sa may left side ay meron siyang pocket. Meron siyang secured key shutter with new integrated seat opener. Merong sabitan ng ating mga gamit at ito yung isa sa pinakabago dito, ang ACC power socket na meron ng cover. Bubuksan mo lang tong part na to, lalagyan mo ng car charger na mayroong USB type at yun, pwede ka na mag-charge anytime at maisasara mo pa siya. Maganda rin yung pagkakadesign sa may part na to dahil para siyang dibdib ni Voltes 5. Pagdating naman sa kanyang footboard, ganito yung itsura niya, merong grip para hindi basta-basta dumudulas yung ating mga sapatos at medyo maluwag din yung ating tapakan dito, kaya malaki yung space. Meron pa rin tayo ritong side stand switch kung saan ito yung ating safety para hindi basta-basta tumakbo yung ating motor kapag tayo ay naka-side stand. Ito naman itsura ng tapakan ng angkas natin, meron siyang rubber kaya naman kakapit yung ating mga sapatos dito. At pagdating nga sa ating makina, ito ay naka 110cc ESP engine equipped with PGM-FI, kaya matipid to sa gasolina. Meron pa rin kickstart at ganito naman ang itsura sa may bandang ilalim. Naka single shock tayo sa may bandang left side at naka drum brake tayo sa may likod. Ang sukat naman ng gulong sa may bandang likuran ay 90/90/14 at naka-tubeless. Ang signal light natin sa may likuran ay bulb type pa rin at yung kanyang tail light ay talaga naman patulis ang design. And then sa may bandang ilalim, meron tayong ilaw dito para naman ilaw sa ating plaka. At dahil nga premium variant ito, meron tong new body design with 3D emblem na nagpalakas ng dating. Sa bandang ilalim, ganito ang itsura niya, mas malinis siyang tignan ngayon at yung ating air-cooled ay merong honeycomb cover. At kung mag-change oil naman tayo, dito natin yan isasalin. Etong part na to, merong cover para iwas paso at yung ating pinakatambucho may cover pa rin ng plastic. At ito nga ay naka-combined braking system. Seat height check naman tayo. Ang height ko nga ay 5'4", kaya naman nung inupuan natin to, medyo naka-tiptoe dahil nga naka-center stand. Pero kapag ito ay nakababa, ay abot na abot naman natin ito. Sa space naman ng paa ko at tuhod ay wala naman ako naging problema.
Kaya advisable din to sa ating mga lady rider. Kaya para sa akin, approved to. Ito pa ang isa sa pinakabago nila ngayon. Ang tawag nga nila rito ay Honda Beat 50th Anniversary Limited Edition with tricolor accent, kulay white, blue, and red. Sa mags naman, matte grizzly brown color. Sa decals nga nito ay may nakalagay na 50th anniversary. At sa bandang likod naman, Honda Beat Special Edition. At pagdating sa kanyang panel, ganito ang itsura niya. May style dito, naka-analog, at syempre naka-digital tayo dyan. Sa left side naman, high beam, low beam, busina, at left and right signal. At sa right side naman, ang start button. At kapag naka-special edition ka, ay siguradong stand out ka sa lahat ng kasama mong naka Honda Beat. Ngayon naman, buksan naman natin to para makita natin kung ano itsura ng ating semi-digital meter panel. Uy, ang angas naman nun. So dito guys, ito yung digital niya and then ito yung analog. Sa bandang itaas, makikita ang indicator ng high beam, signal light, check engine at eco mode. Ngayon naman, silipin naman natin yung buga ng ilaw niya. So ito nga, makikita natin dito guys, yung ilaw natin dito is LED na at ganito nga ang itsura niya. So kulay puti talaga siya, no? At tingin ko ay maliwanag to pagdating sa kalsada. Punta naman tayo sa may bandang likuran para makita natin yung ilaw ng kanyang taillight. So ayan siya guys, no? Napakaganda at sa may bandang ilalim may ilaw yung ating plate number. Ngayon silipin natin yung kanyang upuan. So sa ilalim ng upuan natin, makikita natin dito yung lagay ng papers and then meron tayo ritong mga tools. Ito, may nakalagay na Beat and then yung lagay natin ng gasolina. Sa gasolina natin, meron tayong fuel tank na capacity 4.2 liters. At ito naman yung ating larger luggage box capacity na merong 12 liters. I think hindi pa rin kasya rito yung ating mga half-face helmet. Pero syempre, marami pa rin tayong mga gamit na mailalagay dito. Pagdating sa kanyang engine type, ito ay 4-stroke single overhead cam air-cooled ESP. Ang displacement nga nito ay 110cc. Pagdating sa bore and stroke, 47.0 by 63.1 mm. Ang maximum power naman nito ay 6.63 at 7,500 RPM. Ang maximum torque ay 9.3 at 6,000 RPM. At ito pa ang matindi rito, ang fuel consumption WMTC test method ay 58.2 kilometers per liter. At ang price ng ating playful variant ay 71,400 pesos. At ang ating namang premium variant ay 72,400 pesos. Sa ating 50th anniversary limited edition naman ay 74,400 pesos. Kaya naman sulit na sulit ka na dito.